Lumabas ka guys, tanghaling tapat. Akala ko kainin na pa ako nag-video guys. Ayun, hindi pala naka-on yung aking camera guys. Tawagin ko daw. Ayun oh. Nasa lubong namin yung aso na nakawala. Ang bait. <laughs> Nilalandi yung aming aso. Oh, uya, girlfriend niya kasi yan. <laughs> Lalaki kasi yung amin. BFF niya. Babae yung babae. Babae yung aso na yan.
Yung inaano niya.
Yung walang tali. Yan, ah.
Yak, Maki, inaamoy yung puwet. Maki, paboy mo yung puwet mo, katatay mo lang. Dali.
Parang bagong ligo siya.
Talaga, hindi ah.
Hala. <laughs> Enjoy na enjoy siya.
Ala, inamoy Maki yung puwet mo.
Oh. <laughs> Ang saya niya. Hala. <laughs> Nakawala talaga. Ayun na. Wala na. Umuwi na. Let's go. Ay, dyan pala yan.
Hindi, doon yun.
Ayun oh, pumasok dun. Ayun na, bumalik. Ayun, wala. Ayun, ayun, ayun.
Nawawala siya, hindi ata alam saan ang bahay niya.
<laughs> Sana? <laughs> Hala, enjoy siya, oh. Toink. Si Maki lang pala yung ano niya.
Ay, nagkikis kayo.
Eh, sige lang. Bagong ligo naman eh. Mukhang malinis naman.
Si Maki hindi naligo eh.
Ang alaga namin every week pinapaliguan yan. Hala, <laughs> bastos Maki, inihian.
<laughs> Bastos, bakit ka umihi dyan?
Halika na, move mo. Baka humiga dyan.
Doon tayo sa maano, doon tayo sa lilim, doon tayo sa lilim.
Ayun na, umuwi na siya.
Tago ulit, tago ulit, tago.
Bye-bye. Chu, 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 chu. Chu, chu. Chu, chu ba ang tawag dyan? Wala na. Ayaw na niya.
<laughs> Bumalik siya.
<laughs> Kalukot talaga to. Ang saya niya, Mary Jane. No?
Kaya natin sila maglaro. Dito tayo sa lilim.
Sa lilim tayo, sa lilim.
Maki, dito kayo sa lilim.
Kasi mangangamoy ano tayo, bangus. <laughs>
Gusto mo, Mak, maglaro? Doon tayo sa garden, Mak. Dalhin natin yan. Laro kayo doon.
Ayan.
Yun mo siya, oh, nagsasunbathing.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ayun siya. Oh. Ay.
Aba?
Ang bait niya, no?
Dito. Come here. Come here. Come here.
Tingnan nyo, kalbo pa rin. Malapit na rin yan magkakadahon yung mga puno na yan kasi ano man tawag niyan dyan, yung malapit na mag-summer? Ewan ko.
Spring ba or ano?
Ay, naguluhan kami, eh, spring or fall, falls, laglag.
May nakawalang aso.
Hindi natin alam kung ano.
Friends sila ng alaga namin.
Basta yun na yan. Magkakadahon.
Ay.
Ayun oh, nagsisimula na nga ito isa oh, mamumulaklak na yan.
Ay. Ay.
Ba, ayan, hindi makita kasi may dahon yung likod.
Tanghaling tapat kayo naglalandian kuya.
Ano yan, tawag nito? Bulaklak muna, tapos sunod niyan, dahon na.
Mangamoy ng puwet.
Ayan, lalapit tayo para makita nyo. Diyan sa baba, nakita nyo eh. Ayan oh. Yan na yan. Yan, bulaklak yan. Yan, bulaklak. Lahat yan. Puti ang kulay niyan, bulaklak na yan, malaki. Ha? Ano nangyari?
Naku, makasabihin, may may-ari na inano natin yung aso nila.
Ay!
Kaya nga.
Sumama lang siya.
<laughs> Mukha pa naman nasungot. Ano?
Oo, ikaw daw, ikaw daw. Aba mo gusto niyo.
<laughs> Bas, ay, ang cute nilang dalawa, oh. Aming mga pabibi.
Oo.
Ayoko humawak. Kasi mangangamot ako eh.
Maki, wag ka tumatakbo.
Tay! <laughs> Okay lang. Good. Ay, hindi ko maintindihan guys. Hindi ko maintindihan Chinese.
Wala na.
<laughs>
Ano yung <laughs> ano yung yaya niya? <laughs> Ayaw magpato.
Ay, come back! It's running around.
<laughs>
It's <laughs> wala na. Eh, ayaw niya.
Hindi yan paan.
Ayaw niya umuwi.
Come here, come here, come here. Come here, come here, come here.
<laughs> Let's go, let's go, let's go. Let's go.
Come here, come here, come here.
Ay, uwi muna namin.
Ay, Maki, no.
No, Maki, no.
Maki.
Let's go.
Come here. Come here.
<laughs> Ayaw niya umuwi.
Eh, ano natin para umuwi. Come here.
Ayan. Let's go. <laughs>
Ayaw niya.
Pinasunod namin guys para umuwi kasi walang tali. Baka masagasaan kasi.
Come here.
<laughs> Ayaw niya pumasok. Matalino rin, oh.
<laughs>
<laughs> Bye-bye!
Come here.
<laughs> Ayaw talaga. Ito yung bahay nila. Ayun, bahay. Katulong yan siya. Yaya yun siya, yaya.
Ayaw niya. <laughs> Sige.
Ayan, ayan na siya. Ayaw talaga. Matalino din tong mga aso, no? Ayan, oh. Hindi nadaan-daanan lang yung bahay nila. Nakakatuwa. Halika na, pasok na. Wala ang tali. Ah, bibigyan niya siguro ng pagkain, no? Ayan na. Ito na, ito na.
Kaya siya nakawala.
Ito na siya, ito na.
Oo, hinihantay lang niya yung yaya niya. Pag lumabas siya, naalis na.
Okay, go. Go, come here. Ayan tayo. Ayan na siya, oh. Hinihintay namin yung yaya.
Alam niya, binibidyoan.
<laughs> Ay!
<laughs> Mahilig siya sa ano.
<laughs> Nakakatuwa yung mukha niya, no?
Mahilig siya sa tao.
Nag-kissing sila, oh, nag-kissing.
Nagpapabidyo siya sa'yo, ah. Ang cute ng ano. Maki, huwag kang mangamoy. Ang ate, yung kakaiba yung balahibo niya.
Hindi yan ng ilo, Mak.
Alam mo, ate, pinapanot yan siya. Tapos, maano lang yung balahibo niya.
Lumalaki. Ang ganda, no?
Oo.
<laughs>
Nasaan na yung yaya niya?
Iniwan tayo, ah. Akala natin kukunan lang ng ano, pagkain. Ba't ganun? Hindi na bumalik. <laughs>
Bahala ka. Alis kami. Pasama to sa amin.
Mag-walking nga kami para pumayat-payat. Na-stranded kami dito. Ayan na. Oh.
Alam mo yung parang mga, yung ano, ng mga, yung mga may itim. Yung mga, oo.
Kinky yung buhok.
No, yung kanya, no?
Oo. Ayan guys.
Kasi ate, alam mo, pinapanot nila yan, ate, minsan eh. Tapos, oo.
Kinakalbo.
Tapos, ayun.
Nasaan yung yaya niya?
Sige.
Pasok ka na daw doon, oh. Yung yayaya. Pasok ka na. <laughs> Ayaw. Ayaw niya talaga. Ah, gusto rin ni Maki. Ayan, papasok na siya. <laughs> Ala, alam niya na ipapasok siya kaya ayaw lumapit. Ayaw niya talaga. Si Maki, oh. Pagkain yung amin, matakaw yan. Pagkain ang wala. Ah, sisilip lang din siya. <laughs> Yun na yung pumasok sa kanyang kulungan. Ah, matalino. Ayun, pumasok na. Good. Bye-bye. <laughs> Okay. Yan, nakapasok na. So, tayo ay maglakad na. Yan guys, tuloy na natin ating walking. Akala ko kanina, Jin, naka-video ako, Jin. Wala pala. Nay. Mabuti tiningnan ko. Sus, yung doon, wala. Diyan nga ako naka-video doon. Sayang. Ang ganda pa naman ng mga kanilang pagtatagpo, no? <laughs> Ayan, balik tayo dito guys, ah. Mag-walking kami kay tumataba na naman. Ganun kami pag winter kasi hindi nga nakakalakad. Tingnan mo yung mga halaman, oh. Kahit winter to, galing kasi namumulaklak. Ayan, oh. Ha? Oh, yun, mabuti yun kasi ano lang, dyan lang siya. Yung ito kasi, madali manakaw yung alaga namin kasi maano siya sa tao, lalo na kung may pagkain, susunod agad. Gusto pa niyan magsakay ng kotse. <laughs> Social yan eh. Pero ano, pag nakasakay siya ng kotse, ano siya, mabait. Hindi siya makulit. Yan, nakita nyo dito guys. Ang ganda dito. Tanghaling tapat to. <laughs> Kasi kumain kami 11:30. So, napag-isip-isipan namin maglakad. Kasi nasa bahay lang, at least may exercise man lang. Kababa yung kinain. Ayun, natin mo yung Bermuda. Oh. Patay. Ang ganda. Namatay yung Bermuda, guys. Oh. Si Maki. Dito tayo madalas dati. May puno dyan, no? Pinutol nila. Ano yan dyan eh? Prutas yan. Yan. Yan dito, guys. Yun yung waiting shed. Hindi naman yan, ano. Dami lamok kasi dyan. Walang pwede magtambay dyan. Ayan, oh. Oo nga. Next week, mag-video tayo ulit. Ayun yung buka na yun nandoon, oh.
Yun yung gate dyan. Sa umaga bukas yan hanggang 7. Magbubukas na ngayon, sirado na yan. Bukas ulit yan ng alas 3, 3 o'clock. Mga ganito, sirado. Yan guys, kita nyo yung halaman doon? Yung puti. Yan yun, yung bulaklak doon. Yan, yan. Yan, yan siya. Oh, ganyan yan. Pag namulaklak, ayun. Ayun, nakita nyo yan? Yan, ganyan. Ganyan, malalaki. Ala, may putok. <laughs> Good night, may putok kasi. Uuwi na siya. Hala. It's okay. Takot yan sa putok. It's okay, Maki. Ayaw. Sayang. Takot yan, oh. Tingnan mo, nanginginig na yan. O, gusto na agad yan umuwi. Huwag ka mag-alala. Kasama mo sila, Yaya. Di, putukan din kami kung maputukan ka. Go na.
Yeah, it's okay.
Oh, masanay ka. Nandito yung putok banda, eh, doon ka pupunta. <laughs> Ayan. Ayun, may ibon. Ayan, lakad tayo. Wala na. Nasanay na siya, Jin. See? Ayun yan, yung bulaklak, guys. Yung sinasabi ko sa inyo. Yan, yan, yan siya. Yan. Marami yan dito sa mga ano. Kaya lang, siya pa lang ata ang buka. Dito banda, ewan ko lang doon sa dulo. Yan, yan, yan siya, guys. Malaki, ang ganda niyan. Hindi pa talaga yan buka na buka, ha. Kita niyo, marami pang ano. Yan, oh. Yan, kita mo. Kala ko sino yun. Yun lang, guys. Ayan, pakita ko sa inyo. Kasi wala naman dito akong mabidyo, oh. Ang gaganda lang ng mga bahay dito. Tingnan nyo dyan, oh. Ganda ng bahay, no? Sus, gate pa lang yan sa bahay na natin. Dito sa kanila, gate pa lang. Yung <laughs> banyo nila, eh, buong bahay na ata natin ang gastos. Ganun dito sila. Kayaman. Tayo magawa. Okay lang na. Pero man, huwag kayong ano guys, kahit na maganda ang bahay niyan, hindi lahat yan happy. Hindi happy family. Kadalasan sa mga ganyan, hindi magkasundo. Yun, oh. Kaya hindi tayo mainggit. Tayo, kahit mahirap, pero happy tayo. Hindi tayo, kasi sila, ano, hindi sila kontento sa mayaman lang. Gusto pa nila ng mas more pa. Ano yung mas marami pa. Alam mo yung ganun sa atin, kontento na tayo may isang sakong bigas. Sila hindi.
Yung yaman nila, kailangan itong taon na to, next year, higitan pa. Yung ganun. Kaya hindi rin masaya maging mayaman. Kaya mas gugustuhin ko na lang na ganito tayo. At least hindi lang tayo magugutom. Every day nakakakain tayo ng tatlong beses. Sobrang saya na natin, guys. Hindi, huwag na tayo maghangad pa ng mas mayaman pa tayo dun. Ito mo yung ano, kawayan. Ang ganda niya, guys, oh. Nakakalilim, no? Ang ganda. Pan-display, oh. Ayan. May guard, guys. Ayan. Ha, guys. In-stop ko mag-video kay may guard. Ayan, so. Bulaklak din yan, guys. Hindi pa buka. Yan yung puti kanina dun. Maganda to pag sabay-sabay. Agoy, ang ganda tingnan. Yan ang maganda dito sa kanila. Ang daming bulaklak. Iba-ibang klaseng bulaklak. Alam mo yung ganun? Saan siya nagpunta? Ba't kayo nagpunta dyan? Ayun na siya. Gusto niya dumalaw doon sa bahay? Ah, ah. Gusto talaga niyang pumunta. <laughs> Guys, oh. Ito yung bulaklak na to. Ang ganda niyan, guys. Kita nyo? Yan, oh. Ang ganda. Gusto ko yan. Meron kami yan dati pero namatay na. Yan. Namatay na yung bulaklak na ganyan namin. Ay, hindi na nagtanim. Gusto ko yan. Ito dito sa village. Oh, marami, oh. Yan, oh. Si Maki gusto pumunta doon sa kabilang bahay. Ayan, oh, may mga halaman na rin sila dyan. Ayan. Ang init, ah. Pero itong init na to hindi maganda. Sobrang nakakaitim. Guys, ang ganda ng halaman ng guys. Oh, kita mo. Ang ganda, oh. Kulay yellow, mamamatay na rin. Malapit na mamatay. Sus, ito ay cute. Ang cute nito, guys. Andoon si Gina. Ito, may palaruan pala dito, oh. Yan. Pinapasyal ko na kayo dito sa village nila. Yan, guys. Oh, mayroon ulit yung halaman na yun. Oh, teka, tingnan natin. Pasok tayo. Itong bahay na to, guys. Sa nililinisan to ng kasama ko. Gusto niyo talagang pumunta dito? Andito si Manong.
Oh, ayan guys. Oh. Ayan, isa din yan dito. Ang laki niyan, oh. Yung bulaklak na yan, ang ganda. Ay, ang ganda. Oh. Ang daming ibon ah. Dito tayo guys. Oh, ano yan, Jin? Net? Ano yan, palaisdaan? Oh. Ayan, oh. Pasok tayo dito guys. Ano kaya tong net na to? Oh. Oo nga, parang isda. Ah. Kasi walang ibang charger. Ito yung dalandan guys, oh. Ayan. Ang ganda na dito ah. Oo, pero pareho lang, no? Inayos lang. Oh, ang ganda. Wow. Ayan guys. Dito kami sa kabilang bahay, oh. Ang ganda dito, oh. Doon si Manong, yung ano yan, gardener yan. Yan. Ang ganda dito ah. Ito yung nilinisan ng kasama ko. Bahay na to. Hindi ko pwede ipakita guys, bawal. Yan. Ito yung ilog din. May ilog din doon banda sa amin. Oo. Dito, mababa pala yung tubig. Pero madumi oh. Ayan guys, may tao doon. <laughs> Nagbibideo din. Dito tayo. Ang ganda oh, inayos pala to guys. Hello. Hello, Manong. Ang ganda rin. May bangka. Wow. Yung golf. Yan lang guys. Hanggang dito lang ating video guys. Ang ganda dyan oh. Ayan. Bye-bye, Maki.